Ayan. Uy, huwag ka munang uulan. Kaparamdam ng ulanin. Ah, umulan na nga. Pumuhos ang ulan, kaya takbo na tayo, tara. Ayan, dito na natin mga idol abangan yung mga binababang isda at wala, inabutan na tayo ng ulan doon. Ayan po lahat oh. Ingat tayo, inabot tayo ng ulan. Ayan, ilang piraso na rin to. Meron pang padating eh. Ayan oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 piraso na at saka yung isang bultuhan kanina. Halo, kamada.
Di ba pa naibaba yung bulto na yan?
Meron pa, may bultuhan pa.
Ano pa ho, naroon sa bangka ng mga scorpion. Nagchat sa akin ay.
Oh, ayos yan. Baka matiming ano, wala na naman siya. <coughs> Sige po. Ito, ano na to? Blue Marlin. Ang dami ng Blue Marlin na huhuli, ano? Ay, laki po na, oh. Ayan. Kuha ulit sila doon. Ito, may dalawa pang padating na medyo malaki-laki rin. Uy, ang bigat niyan. Umulan, tapos init na naman. Maganda na yung panahon kanina mga idol at makulimlim. Kaya, sana maganda yung ano natin kanina kaso hindi nagtuloy-tuloy, umulan na. Sama na talaga ng panahon. At bali meron pa rin po palang darating daw ng bultuhan, hindi pa binababa. Ayun po, isa pa natin sa abangan ngayong araw. At maipakita natin uli sa inyo kung gaano kalaki ba yon. Ayan o. Tuloy-tuloy pa rin po mga idol ang pagbaba ng mga isda dito sa Dinahican Fishing Port. At yan, talagang panalong-panalo ang mga nakakuha nito. 3 days lang daw po sa laot yan mga idol. Tumabi na sila dahil nga ano po, may sama po ng panahon. Kaya sila ay umuwi na, tumabi na sila.
Ito pa po. At saka po meron pa doon mga mahi-mahi, lamarang. Ayan o. Ayan, may albacore. Albacore tuna. Mada rin, ano? Mga huli lang kami ng ganito kadami, idol. Sold na sold na, oh. Ganyan kadami doon sa bangka nila kuyang maliit.
Maraming panalo.
Panalo na yan, ganyan kadami. Eh, pinakamadaming huli pa lang namin doon ay ano, 11.
Kasi, pinakamarami yun.
11. Nung kasama ko, ha. Yun palang pinakamarami. Eh, maliit lang naman bangka yun, kaya pag nakahuli ng ganyan kadami, ay so, swabing swabe na yan. Happy happy pagtabi. Ayan, kinikilo na po. Ayan, nililipat po dyan pagkakilo. Ito na lang, medyo maliliit na po. Yung mga ibang blue marlin, saka po mahi-mahi na lang natitira. Nanghali sa ano po, doon po sa kabilang truck, eh tuloy pa rin po ang pagkakarga nila ng mga tuna. Ayan na. Diyan na po nila nililipat. Ayan, may isang tanigi, idol, ano eh. Yung pala may nalaki din ng malaki ng ganun, tanigi. Kanina tuna, laki. Ayun, oh. Aba, may isa pang malaki, oh. May isa pa lang nahuli. Ang laki, oh. Wow. Quality rin. Ito po yung mga ano, mga timbang nila, oh, yung gaano kabigat. Isang 48 kilo, isang 46, isang 36,
Pagising ko, alas 7:30 na.
6 kilo. Kasama pa rin natin na Idol Don TV. Si Katropa, ay si Kasuyo ay nag-uwi muna. Meron yata siyang inasikaso ngayon.
Wow. Ayan. Mga idol, last na yata itong ano, Blue Marlin, tapos yung mga mahimahi na lang. Ayan, pagkatapos po nito, eh, mag-aabang ulit tayo ng mga panibagong dadating. Ito naman po ang ating susubaybayan. Sana baba na po yung ano, yung bultuhan pa na isa na nandito daw sa bangka habang tayo ay hindi pa inaabot ng gutom. Ayan, last na po yan, oh. Tapos yan, yun ang mga mahimahi. Wow. Yun, oh. Yan, nice. Ayan, oh, lalaki. Yun yung mga malalaki, yung naunang timbangin. Shout out kay, ano, kay Idol Don TV Katropa. Isa sa mga mabait nating kaibigan dito na vlogger sa Dinahican, Infanta, Quezon. Pag galing laot yan, binibigyan tayo ng isda niya at ulam. Oh, yun, oh. Ito na. Ay, mga malalaki nga, no. Wow, laki, oh. Ngayong araw po mga idol, napakarami rin po ng mga dumating na tuna. Hindi ko lang alam kung nagbago na yung presyo, pero kanina po yung sabi po eh, ang presyo po ng tuna ay 230 ngayong araw. Ayun, oh. Matatapos na. Ayun na lang naman mga idol ang ibababa, yung pong mga mahimahi. At pagkatapos niyan, wala na. Ito ay i-raise na po uli. Lalaki.
Kanina yung pusit na yan? Yung nasa plastikan. Dalawa. Wala kaya? Hindi, pinta ko na pangit. Naghahanap pa dalang ko lang sa'yo.
Ito na. Padating na yung mga mahi-mahi. <clears throat> Ayan, may dalawa pa po doon sa ano, tabi. Ayan po, dami rin. Dami rin mahimahi niyan. Lalaki, oh. Mahimahi. Ayun na. Inuna na nilang ayusin yung mga magkasing laki, yung mga malalaki. Ayan. Hanggang dito muna mga idol ang ating video at mamaya na lang po muna ulit. Abangan nyo po yung mga kasunod nating i-upload pang video. Maraming salamat po at magandang tanghali. Alright.